Magandang araw, mga kamamshis! Merry Christmas! Dahil nga hindi na kami nakapag-celebrate ng Christmas sa mismong bisperas nito, kinaumagahan na lang namin niluto itong mga handa namin. Nakatulog na rin kasi yung mga bata, napagod siguro sa kakalaro. Ayaw na rin namin silang gisingin para hindi na rin sila mapuyat. Kaya nga nag-decide na rin sila mama na kinaumagahan na lang magluto para makapagpahinga na rin sila kasi galing din sila sa biyahe. Ito ngang handa namin is pang breakfast, pang lunch, and kasali na rin ang merienda. Nung okay na nga lahat ay kumain na rin kami at pinakain na rin namin yung mga bata. Ganito po namin kasimpleng sinelebrate ang Christmas dito po sa amin. Mas marami po ang kwentuhan namin dito kaysa kain. Diyan po ba sa inyo, paano po kayo nag-celebrate? Pagkatapos nga pala namin kumain ay nagbigay pala ng pamasko si Mama sa mga apo niya. Wow, sana all may pamasko, char. Ito na siguro yung kasiyahan ng mga lolo't lola. Maliban sa nakikita nila at nakakasama nila yung mga apo nila sa mga okasyon na ganito is nabibigyan pa nila. Kasiyahan na nila yung nakikita nila yung mga apo nila na masaya sila sa mga binibigay nila. At sa aming lahat na magkakapatid, nagpapasalamat na lang kami sa Panginoon at binigyan kami ng napakabuting mga magulang na katulad nila Mama at Papa. So, ayan na nga sila, ang saya-saya nilang naka-receive ng pamasko galing kay Mama at Papa. Hindi pa nga sila kompleto, meron pa yung mga apo nilang hindi nakapunta dito. Pero for sure, meron din yung naka-reserve para sa kanila. Habang nga nagpapalipas kami ng oras, maliban sa kwentuhan at chismisan is yung videoke talaga. Nagkantahan na lang kami hanggang hapon. Habang yung mga bata is naglalaro sila. O, pagpasensyahan nyo na ta nag-feeling singer ak met ditoy.
The tenderness I feel, you would know, you would believe that angels brought me.
Hanggang dito na lang muna para sa ating Christmas mini vlog. Salamat po ulit sa panonood nyo. Don't forget to follow me para magkita-kita pa po tayo sa mga susunod ko pang mga upload. Mag-iingat po tayong lahat. Merry Christmas! God bless! Bye!